Hello guys! Andito na naman kami ni Jazz sa taas. Ang topic natin for today guys is violente ba ang mga Indiano? So lalo na kapag nalalasing sila. So doon kasi sa ano ko guys, sa reels ko no, nung nagsasayaw si Indiano tapos sinayaw niya ako no. So lasing kasi siya doon. So 1 year ago na yun guys. 1 year ago na yung video na yun nung nagpa-party sila for Jazz. Kung naalala niyo yun. So may vlog ako about doon. So dahil nga day after nun, may mga bisita kasi sila no. So pa-party yun kay Jazz guys. So 1 year ago, it was February 5, 2023. February 4 yun guys ng gabi. Then February 5 yung talagang actual na party ni Jazz nun. So dahil nga may mga nagko-comment <laughs> doon na after that mag-ingat daw ako, baka kung anong <laughs> gawin sa akin ni Mister dahil nga lasing siya no. So dyan naman ako believe guys sa mga Indian. So sa aking asawa ha. So ang aking asawa guys, wala yang bisyo, kahit sigarilyo, inom. So iinom lang yan guys kapag ka may occasion. So gaya ng nabanggit ko, 1 year ago na yung party na yun. Ayan, nung February 5 pa yun, 2023. So 1 year ago na. So 1 year ago yung last din na inom ng aking asawa guys. <laughs> So imagine nyo yun no. So hindi siya kasi yung ano guys, pala inom na punta sa barkada. Ayan, kahit nga punta sa barkada guys, minsan eh sinasabihan ko pa yan na punta ka sa mga barkada mo, makipag-bonding ka naman. Pero siya ang may ayaw, gusto niya lang is naka-stay siya sa bahay. Kung sagutin natin yung tanong guys na violente ba ang mga Indiano, lalo na kapag nalalasing. So, in my experience again guys ha, ang asawa ko is never naging violente sa akin. O, never niya akong pinagbuhatan ng kamay. So, in our relationship guys together, dalawang beses pa lang siyang nalalasing. Yung as in lasing na lasing. Pero, ano yan siya guys, bagsak. Alam niyo yun, yung pagkalasing siya. So, first time niyang nalasing na magkasama kami guys is may pinuntahan sila ng kanyang mga kaibigan, kasal yata ng kaibigan nila nun. So, umuwi siya ng lasing na lasing. So, suka siya ng suka that time. Then, after that, nakatulog na siya. Ayan. So, in my experience guys, never naging violente ang aking asawa. So, kahit galit yan siya, never niya akong pinagbuhatan ng kamay. So, ako yung violente sa kanya.
Yes, totoo yan guys. Ako ang mas violente kaysa sa aking asawa. Kasi ako guys, kapag kagalit ako, kapag yung super galit talaga ako, nasasaktan ko ang asawa ko guys. So, yun yung hindi magandang ugali ko guys. Inaamin ko yan. Kasi kapag ako ang galit, nasasaktan ko siya. As in yung sapak guys, suntok ganyan, na gaganon ko ang asawa ko guys. Pero never niya akong ano ba tawag doon? Sa Ilocano kasi balos eh. Never niya akong sinaktan in back ba. Ayan, kahit ganun, kahit galit din siya, ayan, never, never niya yan akong pinagbuhatan ng kamay or sinaktan in any way guys. So, in my experience, hindi violente ang mga Indiano. So, I'm sure naman kahit yung ibang Filipina na may asawang Indian, yung mga asawa nila, yung iba, may mga case, syempre, hindi naman maiiwasan yan. Pero majority ang hindi violente. Ayan. So, ang nakakabilib pati sa mga Indian guys, hindi yan sila nagiinom in public. Yes. Totoo yung narinig nyo, wala kang makikitang Indian guys na wala kang makikita na may mga nagiinom dyan sa tabi-tabi. Ayan, hindi gaya sa Pilipinas, no? Sa Pilipinas, di ba, umaga pa lang, andyan na sila, kumpulan na yan sila dyan, nagiinuman. Dito guys, wala kang makikitang ganun kasi bawal sa kanila yon. Pwede kang hulihin ng pulis. So, ang asawa ko guys, natatawa nga ako pagka may mga dati, no? Pagka niyayaya siya ng mga friend niyang mag-inom. So, lalabas sila, magiinom sila, pero patago, sa loob mismo ng sasakyan sila. So, naghahanap sila ng place na hindi walang makakakita sa kanilang pulis para mag-inom. Ayan, ganyan sila dito guys. Hindi rin sila yung gaya ng asawa ko, no, pagka maandito yung mga tito niya, hindi sila yung nakikipag-inuman sa mga tito nila guys, sa mga elder. Hindi sila ganun. Napakadisiplina nila sa lahat ng bagay. Hindi sila yung may mga elder na nagiinuman, no? Hindi gaya sa atin na halo-halo na dyan, mapabata, matanda, teenager, andyan halo-halo na sila yan, nakikipag-inuman mismo sa harap ng mga magulang nila. Dito guys, wala kang makikitang ganun. So, yun yung isang nakakabilib na tradisyon or kultura ng Indian guys. Ayan. So, <laughs> yun lamang ang ating vlog for today guys, na masasabi ko is hindi violente ang mga Indiano. So, especially guys sa aking asawa, no, sa aking experience, never naging violente ang aking asawa sa akin. So, ako ang <laughs> violente sa kanya. <laughs> Kaya takot yan siya sa akin guys pagkagalit na ako. Pagka alam niya ng galit na ako. Pagkagalit kasi ako guys, hindi ako yung umiimik. Alam niyo yun, gusto ko yung tahimik lang kasi ayaw kong makapagbitiw ng masakit na salita. Alam niyo yun, yun yung inaiwasan ko pagkagalit kasi ako guys. Ayaw ko yung makapagbitiw ng salita na pagsisisihan ko.
So, mas pinipili kong hindi magsalita, guys. Pero yun yung ayaw ni mister. Ayaw niya yung pag galit ako, itahimik ako. Mas gusto niya yung nagbo-voice out ako. Pero hindi ako ganun eh. Magkaiba kami eh. Ayan. <laughs> So, yun lamang ang ating vlog for today, guys. Nanginginig ang person dahil nga mahangin. Ang lamig ng hangin, guys. Pero may araw pa rin. So, ayun na si Jess. Naglalaro. Hayaan ko lang muna siyang maglaro dyan. Jess, come here na, mahal. Jess! Gugu! Come here na! Say bye-bye na to titas, dali. Char, come here. So, punta natin si Jess. Say bye-bye na to titas. Bye-bye na. Ay, come here. <laughs> Nilapitan kita, takbo ka naman. Say bye-bye to titas, dali. <laughs> Bye, titas. Flying kiss to them na. Flying kiss na. Flying kiss to them na, ah. Sige na, ah. Naka-sweater lang si Jess, pero may warmer siya sa loob, guys. Sige na, flying kiss na first. Bye-bye. Bye, guys! <laughs>